Marilaque Road. Nako, palagi dyan nagkakaroon ng racing. Ang dami na mamatay.
Yan.
Yeah.
Nakapang Superman pa, sir.
So, oh yeah.
Nang magka yeah.
Kahapon nagtayo po ng uh, Interagency Task Force yung uh, Provincial Director ng Rizal. Kasama dyan yung uh, L T O, of course, yung uh, L T F R B, kasama din dyan yung uh, H P G. And uh, sa ngayon po, pati yung L G U ay sumama na rin.
Maraming maraming salamat po, Brigadier General Kenneth Lucas.
Maraming salamat din po.
Nandito tayo sa lokasyon kung saan nangyari yung nag-viral uh, sa social media wherein isang motorista or ating rider ang naaksidente dito mismo sa spot na to. So kung mapapansin natin, meron ditong mga blocks na sementong makakapal at makikita din talaga kung gaano kalakas yung impact na nangyari dahil nawala dito itong dalawa or tatlong bloke ng semento. At matatandaan natin na nagbigay ng ultimatum si Idol Raffy sa ating kapulisan, sa L G U Tanay, pati na rin sa L T O para mas mapaigting ang kaligtasan ng ating motorista. Makikita din natin dito na talagang nakabantay. May, meron talagang police visibility para i-check itong ating mga motorista. Nitong mga nakaraan naging viral sa Facebook or sa mga social media, itong si Superman na tinatawag natin. At saktong nandun kayo, pwede bang uh, maikwento mo yung na-witness mo during that time?
Di po, eh, talagang nung Sunday po talaga, talagang marami po talaga dito mga naglalaro po talaga eh. Isakto po, eh, pauwi na kami noon, tapos tumambay lang po kami noon saglit doon. Yun po, nakita po namin kung paano po siya sumalpok.
Mm-mm. Mm-mm.
Nagkabanggaan sila nung dalawang ano, nakamotor.
Sir, nabanggit mo yung maraming naglalaro. Naglalaro, ano po yung meaning nun?
Ano po, yung mga ano, yung mga ano, yung mga bumabanking-banking po. Kumbaga po in short po, mga kamote.
Sir, ito bang mga signages na nakikita natin ngayon na pinopost po or nilalagay ng ating mga kapulisan, before ba yung aksidenteng yun, meron ng ganito?
Opo, marami na pong mga signage dito. Doon pa lang po sa baba, marami na po.
Mm-mm.
Hanggang dito po sa taas, meron na po yan dito.
Mm-mm.
Pero ito pong mga outpost po, ngayon lang po yan eh.
Mm-mm.
Ngayon lang po ito, pati itong mga ganito, ngayon lang po yan. Pero yung mga signage po na sa gilid, matagal na po yan.
Sir, kayo po bilang isang maayos na rider, ano, uh, ano ba yung naging atraksyon nitong Marilaque para sa inyo na dito kayo mag-rides?
Ano po, ito po sa ano po, sa ito po sa nature po, maganda po siya. Eh pag nakakita ka po ng magandang tanawin, nakakawala ng pagod.
Eh, pumangit lang naman po kasi to, eh, nung, ito po, nung mga nakaraan po kasi marami pong mga naglalaro po dito. Mga bumangking-bangking, kaya ano, kaya nakakatakot rin umakyat dito nung mga nakaraan. So nakikita ko po sa online lagi, meron po talagang naaksidente dito. Kasi madalas po dito po talaga sa may manukan. Kaya din po sila siguro natitrigger kasi maraming mga nagbibideo dito, mga nagpipicture, kaya yun, mga nag-ano sila, yung ano, yung nagpapakitang gilas ba kumbaga.
Kung papapiliin ka, anong mas pipiliin mo? Pitik ng photographer o pitik ni Lord?
Ah, yung pitik ng photographer na lang po. Kasi mahal ko pa po buhay ko. <laughs>
Pero on a serious note, sir, ano ang iyong maipapayo po sa ating mga kapwa rider at saka payo dito sa mga tinatawag nating kamote riders?
Ah, dun po sa mga ano, sa mga kapwa ko pong riders, ano na lang po, ingat na lang po, ah, dahan-dahan kasi sabi nga nila kahit mabagal pero makakarating sa paroroonan.
Yan po ang sikat na vlogger na si Lolo Violet, pinakamatandang riders natin. Opo, kaya ako po pinara.
Oo.
Pero, tay, ganito po yan ha.
Ako po yung tatay ng Marilaque.
Ah, talaga po.
Tay, ito, paki, pakipalitan nyo. Bawal po ito.
Ay, yung mga ibang kulay.
Ah, opo, yung mga ba, ibang kulay. Ano po?
Okay. Puti ang lalagay.
Okay lang po yan kung puti or dilaw.
Okay.
Pero po pag violet, kasi alam namin na yan ang naging nameplate nyo eh, Lolo Violet.
Oo nga.
Ano po?
Ay.
Pero dapat po, palitan natin. Opo. Ano po?
Okay, okay. Kung ano ang nararapat, eh, gagawin natin.
Opo, yun lamang po.
Wala naman rider na perfect. Ano? Lahat, lalo ta mga motorcycle. Siyempre, dalawa lang ang gulong niya, napakadelikado po siya talaga. Ingat lang at ang pagiging kamote rider, iwasan na natin. Lalo yung mga pagyayabang, mga super-superman na yan, at yung mga pagbabanking-banking na yan.
Mm.
Dahil ang gumagawa lang yan eh professional. Oo, ano, at kung gusto nilang magbanking-banking, magpasikat, eh doon sila sa racing track. Huwag dito sa highway, hindi ito racing track eh.
Mm. Mm.
O yun lang po, at uh, sa kung na magiging maingat lang sana sila at iintindihin nila na iisa lang ang buhay natin. Iisa lang. Dapat eh, in, mahalin natin at ingatan natin. Sir Idol Raffy, talagang idol ko po kayo. Uh, sa, sa, sa totoo lang po, sinusubaybayan ko ang lahat ng inyong programa. At marami kayong natutulungan tao. Ngayon, eh, gaya nga niyan, gumawa din kayo ng paraan para maging maayos ang mga rider. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, mabuhay po kayo. Idol Raffy.
Thank you so much po. Maraming salamat, Tatay Dan. Ride safe po. Ride safe.
Thank you very much. Maraming salamat po, madam.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Good morning po, ah, Colonel Maragun. Opo. Sir, pwede nyo bang bi- kaming bigyan ng konting background about dito sa campaign natin na Make Marilaque Safe Again?
Well, ito yung uh, call to action ng bawat isa, no? Lalong-lalo na yung mga riders, riding community, yung mga motorcycle riders na maging uh, safe sa sa impression, maging safe sa experience ng bawat uh, motorista, no? Dahil itong Marilaque napakaganda, nakita nyo naman yung uh, beauty, malamig at uh, maraming magagandang pasyalan dito. So ang uh, nakakalungkot lang ay dahil doon sa isang insidente ay parang uh, hindi maganda yung paningin ng ating uh, mga kapwa bata. Nakita natin yung mga assets ng iba-ibang uh, sektor ng gobyerno sa law enforcement, yung dagdag puwersa po sa Rizal nandito, nandyan yung highway patrol, kita natin yung effort din ng Land Transportation Office. No? So hopefully, uh, ito nga yung objective is uh, maging safe sa pananaw, maging safe sa experience ng ating mga kababayan itong uh, Marilaque, and uh, so that they can uh, continuously enjoy the beauty na, na, na kung anong meron kami dito sa Rizal.
Colonel, napansin namin pa going here dito sa Marilaque Highway, ano, nakikita namin yung mga signages na talagang meron tayong paalala sa ating mga riders.
Tama.
Ano po yung additional natin na proseso or ano yung additional nating step para mas mapaigting po yung ah, pagiging safe ng ating mga riders at saka syempre yung mga tao din dito sa area?
Tama. Tama. Well, uh, yun nga, itong uh, nakita ko talaga na long-term solution is yung tuloy-tuloy lang ng advocacy natin sa road safety, lalo na yung education. Although yung mga local government units ay pinapag-aralan na kung ano yung magandang ordinansa na pwede nilang gawin dito, kung ano yung mga areas na pwedeng ibawal doon sa mga tambayan dahil medyo dangerous area yon, hindi siya safe. Kaya may mga ipapa, may mga babalangkasin silang mga ordinances. But um, uh, aside from the ordinances, uh, yung mga polisiya o law enforcement, napaka-importante po yung advocacy natin sa road safety. Yung mga riders na bago sila mabigyan ng lisensya, no, ipa, iparamdam sa kanila yung responsibilidad nila na buhay ang nakataya dito. Hindi lang sa sarili mo, kundi din doon sa iba pa na pwedeng masaktan, na pwedeng uh, madamay, no? Katulad nung nangyari na, na masaklap na nangyari na marami ring nadamay at nasugatan doon sa. Nagkaroon tayo ng interagency conference, no? Uh, sa amin sa law enforcement, uh, mas maganda kung lahat ng agency like uh, yung uh, sa ating local government unit, Uh, L T O, tinawag din namin, Highway Patrol, D P W H ng Rizal, and uh, yung mga vloggers na rin sinama natin at saka yung grupo ng mga motorcycle riders.
Sir, ah, sa tingin niyo po ba itong, kasi syempre mainit-init pa po yung issue about dito sa aksidente.
Yes.
Ah, sa part po ba ng kapulisan natin, maaasahan ba ni Senator Idol Raffy Tulfo na ma-maintain po natin yung ganitong ah, kahigpit na patakaran dito sa Marilaque?
Well, uh, yun nga, uh, papasalamat tayo kay Senator Raffy, no? Uh, dahil sa kanyang call to action. Uh, actually, kami naman dito sa Rizal, meron na kaming mga previous deployment dito. And ang magandang nangyari is uh, yung ibang agency, no, sumuporta na rin, no? So, yun, meron tayong permanent na mga deployments, no? May merong, may mga blue caps on <laughs> mobile wheels na kami mga dineploy, no? Isa po yan sa project ng aming regional director, no? Yung uh, Blue Caps on Mobile Wheels. So, pag may mga event, no, mga major event, mga festivals na mga iba't ibang bayan, dinedeploy namin yan para mabilis yung pag-insert namin sa ating mga kapulisan.
Ah, Colonel, last question. Ano po ang ating mensahe or mga payo, paalala sa ating mga riders, lalo na dun sa tinatawag na kamote riders?
Uh, gawin nating Marilaque na free from kamote. Ibig sabihin sa ating mga riders, yung disiplina, no? Pairalin natin yung disiplina, yung kultura, kultura ng uh, pagrespeto sa bawat isa. Kasi hindi lang po tayo ang gumagamit, marami rin po tayong kababayan na gustong gamitin ang kalsada.
Thank you so much po, Colonel Maragun. At sana po talaga matutukan natin itong mga riders dito at maging safe ulit para sa ating mga motorista.
Maraming salamat po.